Natukoy ng sanhi ng pagkakaroon ng sinkhole sa bahagi ng Sales Road sa Pasay City malapit sa Villamor Air Base. Sabi ni M M D A Chairman Don Artes, nasirang tubo ng Maynilad ang dahilan ng pagkakaroon ng butas sa ilalim mismo ng Skyway. Sa ngayon, sabi ni Artes, napalitan na ang tubo ng Maynilad at inaalam na ang extent ng sira ng nasirang tubo. Tiniyak naman ng M M D A na hindi magdudulot ng panganib sa mga motorista ang nabuong sinkhole. Inaalam na ng D P W H ang sanhi ng pagkabutas ng tubo. Nasa tatlong metro ang lapad at lalim ng butas. Sa ngayon, nananatili pa ring sarado ang Sales Road sa mga motorista.
Mukhang tinamaan sa mga isa sa mga recent activities daw po doon. Kasi makikita niyo po na nauka po or nabasag yung tubo. Dito raw po nanggaling yung uh, tubig na tumagas doon. So napalitan na po ito ngayon. So ina-assess lang po nila yung damage doon sa lugar para po ma-restore mm. yung karsada at madaanan.